Hello mga day! For today's video, magluluto tayo ng breakfast and piniprepare na natin ng corned beef, itlog, sibuyas, at bawang. Ayan, sisimulan na nga pala natin. Binasag ko na dyan yung itlog at babatihin dahan-dahan dahil gutom na gutom na talaga ang ating pagkatao. Ayan. Hinahanap ko dyan yung asin dahil asin lang yung ilalagay kong pampalasa dahil walang paminta. Actually, wala din talagang paminta. <laughs> Tsaka hindi rin ako naglalagay ng seasoning na like Magic Sarap kasi hindi rin good sa ating katawan. Ayan. Naghihiwa na rin ako ng sibuyas at bawang para dagdag sa ating pampalasa at aroma ng ating lulutuin. Habang hinihiwa natin yan at piniprepare, isusunod naman natin buksan yung corned beef Lucky seven, baka naman.
Aba, matindi!
<laughs> Dati talaga hindi ako marunong magbukas ng ganitong dilata. Nagkako, pero ngayon, knows ko na. Siyempre malaki na eh. Ayan, ready na ang ating lulutuin, corned beef, at ang ating aromatics. Ayan, magpapainit tayo ng kawali at binuksan ko na rin yung kalan dyan para painitin siya. Well, nag-iinit. <laughs> Ayan, mainit na siya. At nilagay ko na nga pala yung bawang at sibuyas. Sinusutay na natin. Actually, hindi ko siyang niluluto. Yung halos masusunog na yung bawang at sibuyas. Kasi parang naiiba na ako magkain pag sobrang sunog. Ayan, nilagay na na rin na corned beef. Ayan, halo-halo pa rin. Ayan, hanggang sa maluto din siya. Yung medyo mag-brown ng konti. And after that, ayan, pinahinaan ko ng konti baka sobrang masunog naman. Sunod niyan, ilalagay na natin yung ating mahiwagang itlog. Ayan. Actually, favorite ko din talaga to. Mas siya kainin talaga din pag breakfast. Ayan. Halo-halo. Walang katapusang halo. Ayan. Para maluto yung medyo basa pa kasi yung itlog.
Yan, halo-halo. Yan, pasensya na ang aking peslakels. Medyo haggard versosa. Pero nakaligo na rin tayo dyan for today's video. Ayan, dinagdagan ko pa ng asin. Nakulangan pa ako. <laughs> Ayan, halo-halo ulit. Halo lang ng halo. Maya-maya maluluto na rin siya at hahanguin na rin natin. Ayan. Ready na at luto ng ating ulam. Ilalagay na natin dito sa malinis na lalagayan. Ayan, mainit-init pa siya. Grabe, ang sarap. Pasensya na sa ating linoleum dahil butas-butas. <laughs> Wala pang pambili. Ayan. Ready na ang ating ulam, corned beef with egg. Ayan, grabe, ang sarap. Ayan guys, kain tayo. Kain, kain. Ayan. Rice with corned beef and egg. Siyempre, hindi mawawala ang Papa Ketchup dahil favorite na favorite natin yan. Magana kasing kumain kapag may ketchup, lalo na kapag may itlog yung kinakain mo. Siyempre, nag-pray na rin tayo dyan bago kumain. Ayan. Hala, sige. Kain ka lang, day, hanggang sa ika'y lumaki. Pero napag-isip ko na rin na mag-diet na rin. Pero di rin maiwasan eh, pag sobrang sarap ng ulam, mapapagana ka talaga. Yan. Na ako ng T V niyan. Kasi mamaya-maya ng konti, papasok na rin ako sa trabaho. Yan, patingin-tingin pa. Kala mo maganda. <laughs> Sarap na sarap yarn. Napapasayaw pa nga. Thank you for watching. Bye!